Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo natin ang hindi pa nalalaman ng mga tao. Kaya mula sa pating na may sariling ilaw sa ilalim ng dagat hanggang sa zombie na starfish na unti-unting nalalagas ang mga braso habang buhay pa, ay pag-usapan natin ang 10 pinakabizar na nilalang na nadiskubre nitong mga huling taon. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number 10. Pating mula impyerno. Isa sa mga pinakakakaibang nilalang sa dagat ay ang goblin shark. Isang uri ng isda na parang nagmula pa sa panaginip o bangungot. Ang itsura nito ay hindi mo makakalimutan. Mayroon itong mahabang ilong na parang espada at isang bunganga na lumalabas ng literal mula sa loob ng bibig nito upang manghuli ng biktima. Isa itong living fossil, isang nilalang na nabuhay na sa mundo ng milyon-milyong taon at nakaligtas sa iba't ibang extinction events. Kahit ang mga siyentipiko ay namamangha kung paano nito napanatili ang anyo at gawi sa kabila ng pagbabagong anyo ng mundo sa paglipas ng panahon. Pero ang tunay na nakakakilabot sa 24 million-year-old predator na ito ay ang paraan nito ng pag-atake. Dahil sa kakaibang bunganga, tila bang bigla na lang lalabas ang isang alien-like na panga para kagatin ang biktima. Marami ang naniniwala na dito nakuha ang inspirasyon para sa mga halimaw sa pelikulang Alien, at kung totoo man ito, hindi na nakakagulat. Sa laki ng katawan nito at tindi ng panga, ang Goblin Shark ay isang leksyon na hindi lahat ng lumang nilalang ay mabagal at mahina. May ilan na nagtatago lang sa kailaliman, naghihintay ng tamang oras para umatake. Number 9. Antikong Halimaw. Isang nilalang na mukhang sinadyang likhain sa bangungot ay ang Hell Ant. Isa ito sa mga pinakaunang anyo ng langgam na nadiskubre sa kasaysayan. At ang pagkakatuklas sa kanya ay tila pagbukas ng pinto sa sinaunang mundo. Ang panga nito ay hindi gumagalaw ng pahalang tulad ng ordinaryong langgam, kundi patayo, parang bitag na bakal na sumasara sa itaas at ibaba. Mayroon pa itong tila sungay na bumababa mula sa ulo at kapag may biktimang napalapit, kakandaduhin ito sa pagitan ng sungay at matatalas na panga. Ang nakakabiglang bahagi sa 22 million-year-old predator na ito ay ang paraan ng pagkakadiskubre nito. Nakatago ito sa loob ng amber habang kinakalaban ang huling biktima nito, isang beetle larva. Parang sandali ng labanan na na-freeze sa oras. Hanggang ngayon, isa ito sa mga pinakamahiwagang fossil na natagpuan at patunay na noon pa man, ang kalikasan ay marunong lumikha ng tunay na mga halimaw.
Number 8. Salaming isda. Mula sa kailaliman ng karagatan ay isang nilalang na tila gawa sa salamin, ang glass octopus. Hindi tulad ng mga pusit na kilala natin, ito ay halos hindi mo makita. Ang buong katawan nito ay transparent at kitang-kita sa loob ang mga laman loob, ugat at kahit ang mga litid nito. Isa itong likha ng kalikasan na sadyang itinago sa dilim, sapagkat sa lugar na kanyang tinitirhan, walang liwanag na pumapasok. Kaya't imbes na magkulay o magtago, ang naging depensa ng glass octopus ay ang maging invisible sa mata ng mga predator. Sa panahon ng 21st century, kung kailan bihira na ang tunay na bago sa mundo ng agham, ang pagtuklas sa pusit na ito ay isang patunay na marami pa tayong hindi nalalaman. Hindi ito madaling pag-aralan dahil bihira ito makita at mas bihira pang makuhanan ng maayos na video. Ngunit sa bawat paglitaw nito sa footage, parang may mahiwagang kwento ang muling nabubuksan sa ilalim ng dagat. Isa itong paalala na kahit sa pinakatahimik at pinakadilim na bahagi ng mundo, may kagandahan at kababalaghan pa ring nagaganap. Number 7. Kulay bangungot. Isang uri ng isda na parang isinawsaw sa pintura ng psychedelic ay ang psychedelic frogfish. Mula ulo hanggang buntot ay may kakaibang hugis at kulay ito at sa unang tingin ay para bang gawa ng isang abstract artist na hindi alam kung paano titigil sa pagpinta. Pero ang mas nakakatindig balahibo, hindi lang ito basta may kakaibang itsura, ang paningin nito ay halos kapantay ng tao. Oo, kaya ka nitong titigan pabalik at may posibilidad pa na mas malinaw ang pagkakakita niya sa'yo kaysa sa kabaligtaran. Ang nilalang na ito na nadiskubre nitong 21st century ay isa sa mga pinaka-out of this world na hayop na nakita ng tao. Isa rin itong patunay na hindi palaging kahindik-hindik ang pagiging bizarre. Minsan parang sinadyang ipakita ng kalikasan ang pagiging malikhain nito. At sa bawat paggalaw ng frogfish sa ilalim ng dagat, kasabay na gumagalaw ang imahinasyon ng mga siyentipiko't manonood na nabibighani sa kung anong klaseng mundo pa ang hindi pa natin nasisilip. Number 6. Pusit ng Kadiliman.
Kung may halimaw na nilikha para lang manatili sa kadiliman, walang iba kundi ang vampire squid. Sa una, parang hindi naman ito nakakatakot. 30 sentimetro lamang ang haba at gumagala lang sa kailaliman ng dagat. Pero wag ka, dahil ang hitsura nito ay parang pinagsamang pusit at octopus na may palamuting parang kapa ng bampira. Sa ilalim ng mga galamay nito, may tila pangil na ginagamit upang hulihin ang pagkain. Ang mas kahindik-hindik pa, hindi ito nangangain ng buhay na nilalang, kundi ng tinatawag na marine snow, isang kombinasyon ng patay na plankton, dumi at mucus na bumabagsak mula sa itaas. Sa panahon ng 21st century, nadiskubre na hindi ito tunay na pusit at hindi rin tunay na bampira. Isa itong hayop na may sarili nitong scientific classification. Imbes na tinta, ang inilalabas nito bilang depensa ay bioluminescent mucus na kulay asul na naglalaman ng liwanag upang lituhin ang predator. Sa dilim ng dagat, ang kanyang tila supernatural na kakayahan ay sapat na para ituring siyang alamat ng kailaliman. Isa siyang paalala na kahit ang maliliit na nilalang ay kayang magdala ng takot, lalo na kung hindi mo sila nakikita hanggang huli na ang lahat. Number 5. Palos na multo. Isa sa mga pinakamakabagbag damdaming nilalang sa ilalim ng tubig ay ang glass frog. Hindi ito ordinaryong palaka. Sa halip, may kakayahan itong gawing transparent ang katawan nito sa tuwing ito'y natutulog sa ibabaw ng mga dahon. Tinatayang 61% ng katawan nito ang nawawala sa paningin dahil sa natural na abilidad nitong gawing halos invisible ang sarili. Isang napakahusay na teknik upang makaiwas sa mga predator, lalo na sa gitna ng mga kagubatang puno ng panganib. Ang pagkakatuklas sa nilalang na ito sa early 21st century ay nagbigay inspirasyon pa sa mga paaralan. Ginagamit na ang mga glass frog upang pag-aralan ang internal organs ng hayop nang hindi kinakailangang hiwain ito. Oo, literal na makikita mo ang puso at baga ng palaka habang ito'y buhay at walang nasasaktan. Para itong superhero ng mga amphibian, may abilidad na hindi lang pambihira kundi napaka-epektibo sa kaligtasan. Isa itong patunay na sa kalikasan, ang pagiging hindi mo makita ay minsan mas kapaki-pakinabang kaysa sa lakas o bilis. Number 4. Shark na may ilaw.
Isang nilalang mula sa kailaliman ng karagatan ang tila may sariling ilaw, ang Black Belly Lantern Shark. Sa unang tingin, parang ordinaryong pating lang ito. Pero kapag nasa dilim ng dagat, bigla itong magliliwanag. Ang kanyang katawan ay may bioluminescence, isang kakayahang maglabas ng liwanag mula sa balat. At hindi lang basta-bastang liwanag, kundi isang taktika para hindi siya makita ng mga predator o para lituhin ang kanyang biktima bago umatake. Gamit ang liwanag sa kanyang gulugod, kaya nitong gumalaw sa katahimikan ng dagat habang ang mga biktima niya ay walang kamalay-malay na papalapit na ito. Kahit na may sukat lamang itong humigit kumulang 1.88 meters, hindi ito basta-basta. Sa katunayan, kilala ito sa mga sneak attacks, mabagal pero sigurado. Nakakagulat, pero pati kapwa pating ay kaya nitong habulin. Isa itong paalala na sa ilalim ng dagat, hindi palaging ang pinakamabilis o pinakamalaki ang panalo. Minsan, ang may pinakamatalinong taktika ang tunay na hari sa dilim. Number 3. Sponge na Alien. Hindi ito karakter mula sa pelikulang E.T., pero ang E.T. Sponge ay parang alien sa totoong buhay. Nadiskubre ito noong 2020 at agad-agad na isinama sa listahan ng mga pinakakamangha-manghang bagong species sa buong mundo. Mukha itong may ulo at dalawang malalaking mata. Pero hindi talaga ito mata, kundi dalawang malalaking butas na nagsisilbing bukana para sa pagkain at tubig. Isa itong glass sponge na gawa sa silica. At ang skeletal structure nito ay parang gawa sa pinong salamin na kumikislap kapag tinamaan ng liwanag sa ilalim ng dagat. Pero ang mas nakakamangha ay ang abilidad nitong harapin ang agos. Ang katawan nito ay kusang lumiliko upang humarap sa direksyon ng current. Isang napakatalinong galaw para masala ang mas maraming pagkain. Sa panahon ng 21st century kung kailan akala natin ay wala nang bagong makikita, isa itong solidong patunay na ang mismong kalikasan ay may mga sikreto pang nakatago, handang magpakita sa mga handang maghanap. Number 2. Octopus na parang laruan. Mula sa kailaliman ng karagatan ay sumulpot ang nilalang na parang isinulat lang sa pahina ng isang kwento para sa bata, ang Dumbo Octopus. May malalaking palikpik ito na parang tenga. Kaya naman nakuha nito ang palayaw mula sa karakter ni Dumbo, ang lumilipad na elepante ng Disney. Pero sa halip na lumipad sa ere, ito'y dahan-dahang lumulutang sa napakadilim na bahagi ng karagatan.
Tila ba isang malungkot na manika sa ilalim ng dagat. Ang kakaibang anyo nito at mala-gelatinous na katawan ang siyang nagpapaiba sa kanya sa iba pang nilalang sa dagat. Nadiskubre ito gamit ang remotely operated vehicles na nagsasaliksik sa lalim ng dagat, kung saan hindi basta-basta nakararating ang tao. Isa ito sa mga nilalang na bihirang makita at tuwing nasusumpungan ito sa kamera, tila may mahika ang bawat segundo ng pagkakarekord. Sa haba ng panahon, nanatiling isang hiwaga ang Dumbo octopus, hindi lang dahil sa itsura nito, kundi dahil na rin sa tirahan nitong lubhang mapanganib sa sinumang ordinaryong organismo. Isang tahimik na paalala na kahit sa gitna ng matitinding presyon at dilim, may kagandahang walang katulad ang nabubuhay. Number 1. Zombie na bipuin ng dagat. Akala natin, ang mga zombie ay likha lamang ng pelikula at laro. Pero sa mundo ng dagat, may isang nilalang na nabubulok ng buhay, ang tinaguriang starfish zombie. Tinamaan ito ng isang misteryosong sakit na pinangalanang Sea Star Wasting Syndrome, at ang epekto nito ay hindi kapani-paniwala. Unti-unting nalalagas ang mga braso ng starfish at minsan pa, gumagalaw ang mga ito ng magkakahiwalay kahit wala ng sentro ang katawan. Isang tunay na bangungot sa anyo ng isang hayop na dati kinikilala lamang bilang simbolo ng katahimikan sa dagat. Ang sakit na ito ay nadiskubre sa early 21st century at hanggang ngayon ay palaisipan pa rin sa mga siyentipiko. Hindi nila matukoy kung virus ba ito, bakterya o dulot ng mga pagbabago sa klima. Pero ang isang bagay ay sigurado, hindi ito pangkaraniwan. Isipin mo na lang, isang hayop na kayang mabuhay habang ang katawan nito'y unti-unting nalalagas at gumagalaw pa rin ng hiwalay. Parang multong hindi matahimik. Sa likod ng kagandahan ng karagatan, may mga kwentong tila hango sa horror movie. At ito ang isa sa mga yon.